Guys, so ngayon dito ako ngayon sa labas at mag-ano na po kami, maglilinis na po kami ng aming mga lutuan. Mga lutuan, kumbaga mga kawali, kaldero, lahat ng mga madudumi doon sa <laughs> lahat ng mga madudumi doon sa loob ng bahay ay kailangan naming linisin ng bonggang-bongga kasi nga sobrang itim na talaga siya, guys. At tingnan po natin, ang dami talagang lilinisin namin ngayon. Kaya tingnan natin. Bye! Ang aming lilinisin doon sa dagat. Mas maganda kasi doon sa dagat para malinis talaga siya ng bonggang-bongga. May ano po tayo, takuri, kaldero, kawali, takip. Lahat po yan ay sobrang itim. Ito yung malaking kawali, maitim. Kasi nga, dito nga kami nagluluto sa kahoy. Dahil sa kahoy na yan, nangingitim po yung aming kaldero lahat. So, kailangan nating linisin doon sa dagat. So, mag-ano kami ng aking sister. Magbubuhat kaming dalawa. Kasi, linisan natin sa dagat to. Mas maganda kasi sa dagat kasi nga, madali tayo matatapos. Kasi dito, si mama naman ay may dalang ano. Halika na, kami tatlo kasi may mag ano dito.
At ano dito si Park?
Oo. O, dito na kami ngayon sa dagat. Ano pala, high tide pala ngayon. Kasi maganda talaga pag low tide para makita natin yung mga gagamitin sa pangkinis ng ano, ng tawag dito, ng kaldero. So dito na si mama. Maglilinis tayo dito, guys. Sobrang ano talaga. Kaming tatlo po maglilinis dito. Kaming tatlo. Ni mama. Si mama ay ano na si mama. Automatic na si mama. Saan ka, mama? Ah, dyan pala si mama. Ah, maliligo pala si mother. Kaya pala. Oh, ayan po, nagkikinis, nagkikiskis na po si mama, guys. Ang gamit po ni mama ay kutsilyo. Ayan. Mas maganda kasi dito sa dagat kasi isang ano lang, isang linisan lang. Kasi yung mga dumi naman yan, yung itim-itim ay na ano naman na inaano, dinadaloy ng tubig.
Ginagamit sa kahoy.
Yan po yung kaldero kaya nangingitim yan kasi dahil sa kahoy kasi yung gamit namin.
Karon.
Oo. Di ba?
At si sister naman, iba din naman kay sister. Bato ang ginagamit ni sister. So ayan guys. Iba din ginamit ni sister. Yan po ang ginagamit ni sister. Oh. Ayan. Para matanggal yung mga itim-itim sa loob ng kaldero. Bakit gilumot na?
May duko.
Ah. Iba din kay sister. Iba kay mama, iba din kay sister. Pero iba kay mama. Si mama kasi agad-agad niligo ni ng dagat agad yung kaldero. O, di ba may pakita mo ma paano ma ang ano? Balas. O yan, ganun din. Ganun o. Inaano yung ano, yung balas buhangin diyan sa kaldero para mas malinis talaga siya ng bonggang-bongga. Di ba guys, oh? Iba yung pamamaraan ni Mama, iba din yung pamamaraan ninyo, iba din yung pamamaraan namin dito sa probinsya. O, di ba? Ginagamitan na po ni Mama ng steel brush para makinis talaga at makintab. Ang mangyayari po dyan po ay binabad po ni Mama sa tubig sa dagat para yung dumi ay agad-agad mawawalis or mawawala agad, matanggal. Di ba? Pakita mo muna, Ma. O, di ba? Malinis na siya, guys, oh. Sobrang linis na po siya. Kasi kung yan lang gagamitin mo, hanggang bukas po yan. Dito kasi mas madali lang kasi may buhangin, ganyan. Parang galit ka sa kaldero, Ma. Iba kasi si Mama na maglinis ng kaldero kasi gusto niya tanggalin talaga lahat. Yung itim-itim. Oh, bangka namin, guys. Oh, di ba? Gusto ko maligo ng dagat. Oh, di ba? Ay, ay nakipaglinisan matanawa. Oh, pagkatapos doon ay inano na po siya ng <coughs> oh, di ba? Kinakamay lang po ni Mama. Oh, malinis na po talaga siya, guys, oh.
Pag human ana, limpyo naman, itungtong na sa dayon sa kuan, kalayo para
Pagkatapos niyan ay malinis na siya. Ilalagay na naman doon sa kahoy. Lulutuan na naman ng kahoy.
Yung mahilig magkuglinis. Nagahugas sa plato. Linis kaldero.
Si Mama talaga ay mahilig talaga siya maglinis. Pag maghuhugas ng pinggan or mga plato namin doon sa bahay, si Mama talaga ay gusto talaga niya maglinis ng kaldero. Kailangan talaga siyang linisan, guys. Kasi pangit kasi pag ano, hindi natin linisan to. At pagkatapos ay pwede maligo ng dagat. Ganito talaga yung ginagawa namin sa probinsya at sa bahay. Pag naglilinis talaga kami kasi malapit na kami sa dagat. So dito kami agad-agad tumatakbo pag maglilinis ng mga kaldero, mga kawali. Ayan. Alam nyo guys, may ano talaga tayo dito, may panglinis talaga tayo dito sa dagat. Pero hindi natin makikita kasi nga high tide ngayon. So yung pagka high tide natin, hindi natin makikita yung mga panglinis talaga na dyan. Dumidikit dyan sa gilid ng bato or sa gilid ng mga daan dyan or dyan. Basta makikita mo talaga yan dyan. Pero hindi mo siya makikita ngayon kasi dahil nga malalim yung ating tubig. So magtitiis na lang muna tayo. Ang titiis muna na tayo dito sa ano, mga, o di ba? Tapos ganito, ganyan lang naman yan. Ganyan din ako maglilinis ng kaldero. Sobrang kapal kasi to, makapal sobra. So hindi ako nag-ano kasi sobrang kapal. Makapal yung ano niya, yung itim niya.
Napuslan ng singsing.
Ay, yung singsing ko talaga panglinis dito, yung singsing ko talaga, ang kamay ko tingnan mo, di ba? Dahil sa sobrang kapal ay yan.
Maganda ng kaldero.
Ayan po si Mama, oh guys. Oh.
Oh, maputi oh.
Oh, so tapos na si Mama, guys.
Boleh pagkaganda.
So, yan po, malinis na po yung kaldero ni Mama. Ngayon, malinis to ngayon, pero mamaya ay iitim siya ulit. <laughs> Kasi nga, magluluto kami mamaya ng kanin kasi yung lulutuin namin kanin ay mais. So, kailangan sa talaga na kahoy yung ating iluluto dito. So, mamaya, malinis ngayon, pero mamaya iitim siya ulit. <laughs> Hala, hala, ang sipag ni Mama.
Naninood.
Si Mama, ibang-iba ngayon si Mama. Siniseryoso niya yung paglilinis talaga ng ating mga maiitim na kaldero. O, di ba na, malinis na agad, ma? O, malinis na agad. O, sa akin naman ay, dahil sa sobrang kapal ng ano, Tara sa asin. Ano ka saan? Ano ka sa otro? Otro. So, naglilinis po tayo ng kaldero. Kasama namin si Mami. Hi, Ma! Oo. At ito yung nalinisan kong kaldero, guys. So, dahil malapit kasi kami sa dagat. Eh! Natakot ako dito. So, malinis na talaga siya, oh. Ano, oh? Manok, eh, manok po kaya na nasa.
Kayo.
Naman si Mama, siniseryoso talaga niya yung paglilinis ng ating mga kaldero, guys. Oh. Sobra, sobrang puti talaga. Oh, maitim, maputi ngayon, mamaya iitim ulit. Ay, mag oh, guys, so ano, Ma?
Maganda ng
Maganda na po siya. Di ba? Malinis na siya. Pangit kasi pag itim talaga. Sakto na na, Ma. Oh, di ba nililinis pa tayo mga kuan? Iba si Mama pag maglinis. <laughs> Mag-ano ng mga ano, itim-itim. At bangka kami ng aking sister, kasama namin si Mama kasi maghahanap kami ng ano, yung panglinis talaga. Yan po, ito yung bangka na gagamitin namin kasi bangka naman to na bangka naman namin to. So <laughs> si Mama, seryoso seryoso talaga si Mama. <laughs> Seryoso seryoso ka nga, Ma. Mama, bakit ka seryoso? Ayan. Diba seryoso si Mama? Guys, pinasok na po natin yung ano, yung bato. Yan si Mama, seryoso talaga si Mother. Oh, dali na, Ma. At ayan, sige na, itulod. Dali na, Ma, bira, Ma, tabangin sa amin, Ma. Hilaha, oh. Aray ko. Mother!
Padaon, bughat kini niya.
Ayan si Mother. Tina ma!
Ibutang sa nadya, di lagi na makuan.
<laughs> Ayan na po, guys. <laughs> Si Mama! Si Mama natumba! <laughs> Oo, ayan na po, guys, ha. Sakay na! Sakay na, ma! So, kayo na po, guys, ha. Bye. Bangka at magbabangka po kami ngayon. Kasama namin si Sister! Hi, sir! Hi, sister! Sila po yung nagsasagwan. At si Mama naman ay nagsasagwan din si Mother. Hi, Mother! Hala, ang galing ko lang ni Mama magsagwan. No?
Di ata manghuwa oh.
Ang galing pala ni Mama magsagwan, guys. Uy, saan ba tayo?
Ay sa pagkuan ma.
Asa, ma?
Iliko ito.
Oh, liko daw, iliko, sis.
Ito.
So ayan na po, guys. Oh, iikot daw po kami.
Sige.
Sige, sagwan.
Sagwan ma.
Sagwan na si Mother.
Okay, sige.
Kasi maghanap nga kami daw ng ano, yung pangkinis talaga ng kaldero. Dito talaga ito makikita. Oh, nakuha. Tapos sis, oh. Ayan, nakuha na po si sister.
Para linis.
Ah, sabi?
May man asa pa mangita sa ka.
Oh, ito yun siya, guys. Ito talaga yung panglinis talaga ng kaldero. Oh, ito. Ito yun. Ito kasi siya, magaspang kasi siya, magaspang. Itong balat na ito ay magaspang, kaya ito yung maganda sa ating pangkinis talaga ng kaldero. Oh, ay. Oh, yan, di ba? Oh. Ito po siya, guys. Yan. Oh, ayan po si Mother. Sige na. Ayan po si Sister. Oh, ito, guys. Oh, ito talaga ay nakikita to sa ano ng bato.
Sinaw manggod kay ang kuan.
Oo, makintab talaga siya at sobrang linis talaga ito pag ito ang gagamitin sa kaldero, guys.
Pang finishing ba?
Pang finishing talaga yan siya kumbaga. Ayan, so si Sister. Be.
Sige, ambak ma.
Magdala ta na sa balay.
Magliligo, maglangoy.
Magliligo pag
Wala na Naligo si mama mother. Sige na, guruyan na lang ni Oy, init kayo. Oo, di ba? Sila yung dalawang <laughs> sila lang yung dalawa yung ano, tagahila. Ay! <laughs> Tagahila natin, guys. Oo. Nagtiniil day mo?
Nilas ko uy.
Si mama nagtiniil. Sige na, iguyuran na. Oo. Ah, para akong mga ano dito, nababasa kasi ako. Nan. Guyuran na niyo. Sige na, okay na niyo eh. Ito na dito ma. Ano, guyuran na niyan. Kaya nagtsinilas bitaw ka. Ayan pa si Mother. Lumangoy na po si Mother. Oo, lumangoy na po sila.
Kulang pa na uy.
Ha?
Kulang pa na. Na diri oh.
Meron pa pala dito. Ayan. Makikita kasi siya kasi dahil sa linaw ng tubig, nakikita mo talaga yung pang ano, pang finishing ng ating kaldero.
Ako ipakaros na ba ni?
Sina. Punason di ay.
Ay ay.
Guys, medyo tapos na po kaming magsagwan at mangwa ng panglinis talaga ng kaldero. Binalik na po namin yung bangka dyan. Ayan. At continue na po tayo sa paglilinis ng ating mga kaldero, guys. Ayan. At by the way, yung kaldero ni Mama at saka kanyang nilinis ay malinis na talaga siya, guys. Oh. Oh, hindi na po sinali yung sa puwitan kasi baka mabutas. Pati yung ano niya, malinis na. Ah, malinis. Kaya see ya guys and God bless. Bye!